My warmest greetings of peace and a happy Spring Festival. As we celebrate this joyous occasion, let us embrace the spirit of generosity and harmony that defines this season.
Ayan. Kaya't ito eh. Yung peaceful rally ng INC, wala hong ganyang panawagan. Wala hong ganyan. Magdala ng flag. Walang ganyan. <laughs> Pero kakaiba ho ito ha. Magdala ho ng kanya-kanya mga placard. Hu!
Offices. Kailangan
Nagets nyo?
Lahat po, wala na po silang discretion dahil lahat po ay decided na po by the BICAM members at the point of signing.
Decided na ho ng BICAM members. Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa ating mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods, nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Ito ha, isang mensahe lang ha, baka mamaya nagkakamali kayo o magka-interest kayo pumunta sa rally na yan, o meron ho silang propaganda di umano. Ang sasabihin nila ay against sila sa korupsyon. Pero ang patutsada nila dyan ay ma-impeach si VP Sara. Mamaya, abangan nyo sa dulo ng ating video. Naku po, wag na wag kayong sasama sa rally sa 31. Yan ho ay isang, para daw sa ayaw nila ng korupsyon. Wow! Sino ba ang korupsyon? Sino ba ang korap? Ang tanong ng ating kababayan. Tapos kayo magrarally-rally? Naku po, hindi nyo ho mapapantayan kung ano yung ginawa ng religious group. Nakakahiya kayo. Naghihikayat pa kayo na sumama ang ating kababayan, pumunta dyan. Wow! Negative po. Hindi ho pupunta ang ating kababayan na naniniwala. Kanino? O, dito sa magaling na VP natin, na si VP Sara. Naniniwala sila na wala namang anomalya eh. Kayo lang ang gumagawa ng anomalya. Bakit? Eh, alam nyo na. Ang mga kagustuhan nyo. Pero siyempre, dito tayo, matapos ang pag-amin ni Quiboloy. Kimbulok. Kasi nung wali ni Hontiveros Timbog. Diba? Umamin na eh. Tapos sabi ng ibang senador, wala daw blanco. Pahiya kayo ngayon. Eto, umamin na to. Ngayon, dahil sa pag-amin nyo, nagkaletse-letse na. Lalo kayo nabuko. Ito ha, bago natin simulan natin talaga yan ang reaksyon, sa like and share. All good sa tayo dyan. At samahan nyo ng subscribe mga kasama. At samahan mo ng share ng video natin at i-like mo na rin. Oh, medyo si Kuya Goods ay nalulungkot ah. Mukhang iniitsipwera nyo na ata yung mga video natin. Tatandaan nyo ho, araw-araw tayo may vlog, dalawang beses sa isang araw. Kaya wag ho kayong mapanghihinaan ng loob. Baka mamaya akala nyo hindi ako nagbablog.
Kalkalihin nyo si YouTube, ba? Kalkalihin nyo, hanapin nyo si pangalan ni Kuya Goods. Makikita nyo, meron po tayo diyang update. Ewan ko ba kay boss? Ano nangyari dito kay boss? Mukhang mahina na ata kay boss. Napakasipag naman natin. Parang si boss ata, binabaliwala na tayo. O eto ha, pasok mo, Senadora.
Matapos ang ginawang pag-amin ng acting chairman ng Committee on Appropriation na si Stella Quimbo, pag-deny at kasinungalingan ng ilang pang miyembro ng Bicameral Committee sapul sa publiko.
Ah. Buti nga.
Tila wala na nga raw takas at pakiwari nilaglag na ng Marikina Representative ang mga kapwa member ng Bicameral Committee katulad na lamang ni Senadora Risa Hontiveros maging ng Senate President na si Chiz Escudero na kapwa itinanggi ang mga aligasyon sa Bicameral Committee at tinawag pang sinungaling at nagpapakalat lamang raw ng fake news ang mga nag-expose sa nasabing aligasyon at anomalya sa 2025 national budget. Ngunit ang hindi raw inaasahan ng mga senador na ito, may aamin na siya pang miyembro ng Bicameral Committee at nagkataong acting chairwoman ngayon ng Appropriation Department ng Kongreso na si Marikina Representative Stella Quimbo. Ayon sa kanya, tunay ang mga naging revelasyon ng former president na si Rodrigo Duterte at Congressman Isidro Ungab.
Tama.
Ayon pa sa kanya, niratipikahan pa ng Kongreso at ng Senado na bumubuo ng Bicameral Committee ang nasabing BICAM reports na siyang nag-uugnay sa mga tila anomalya sa 2025 national budget. Ngayon sa ginawang pag-amin ni Stella Quimbo, paano raw ide-deny ni Senador Risa Hontiveros at paninindigan pa nito ang kanyang statement na tila nagpakalat lang raw ng fake news ang former president na si Rodrigo Duterte.
Wala na. Mismong mga kasamahan nyo umamin. Ilang kayong senador na nagsabi may walang blanco. Eh ano ito ngayon? <laughs> Nagkabuko-buko. Paano ngayon mapapaliwanag ito, ate? Nagkabukol-bukol na, nakabuhol-buhol na ang mga usapin dito. Nagkabuko-buko na. Diba? Una, ayaw pa nilang ano, wala akong blanco. Yung dalawang senador naman, wala akong blanco. Eh, nagkaamin na na, may nagpakita na ng ebidensya. May blanco pala. <laughs> May blanco. Ngayon, hanap ngayon sila ng ano, idadahilan na naman nila. Ano kaya idadahilan nila? Ayun, nagsalita yung isa. Yung taga Marikina nagsalita. Oo. Eh, ano yung paliwanag niya doon? Nasupalpal na naman siya. Walang naniniwala eh. Kasi nagkalintiklik na yung mga ano nila eh, mga, ano tawag yung mga paliwanag nila eh. Hindi magkatugma-tugma eh. Anong gagawin natin ngayon, ate?
Ah, paano yan? Hinain na yung kaso. Baka mamaya kasama kayo dyan, ate. Ah, baka mamaya kayo naman ang makita namin iniimbestigahan. Pag-ikot ng gulong, kayo naman yung haharap dyan. Pero hindi ho kayo babastusin, kagaya ng ginagawa sa kamara. Walang hong bastusan. Oo. Yung maayos lang ba? Pagbabalangkas lang ba? Oh, di ba? Sabi yan ni Aling Josephine. Ah, tuloy.
At ang congressman ng Davao City na si Isidro Ungab na kapwa naging kontrobersyal at nag-trending sa social media matapos ang kanilang naging expose. Paano rin daw idedepensa ng Senate President na si Chiz Escudero na tila hindi totoo at walang katotohanan ang mga blankong pahina sa 2025 national budget, gayong ang chairman ng Committee on Appropriation ng Kongreso na si Stella Quimbo ay umamin na rito.
Ah. Ah.
Panoorin ang buong balita kung saan halos tostahin ng maraming netizen online ang senador na si Risa Hontiveros maging ang Senate President na si Chiz Escudero na ngayon pinagpapaliwanag kung papaano na raw madedepensahan ang kani-kanilang mga naging statement noon kung saan mariing itinanggi na may mga blankong pahina sa nasabing budget sa taong 2025.
Ay, nako.
Gayong inamin na ng Marikina Representative na si Stella Quimbo na ang mga blankong pahina hindi fake news kundi totoo.
Ah, ano na? Ano gagawin natin? Oo, yung ano, keso. Oo, virus. Ah, at yung dalawang senador na nagmamagaling. Wala raw nakita ng ano, eh, blanco eh. Ah, okay daw, okay daw. Eh ngayon, eto na nagsalita na. Anong gagawin natin dito? Ha? Pwede bang ipaliwanag nyo to kung sino nagsisinungaling dito, sabi ni Aling Marian. Sino nagsisinungaling sa inyo? Kayo pa naman ay pinaniniwalaan ng mga Pilipino dahil kayo yung mga senador. Pero ang paliwanag nyo ay taliwas sa pinapaliwanag. Ah, Nino! Ah, ito, pasok.
Inamin ni House Appropriations Committee Acting Chairperson Stella Quimbo na totoong may mga blanko sa BICAM report ng 2025 national budget na ipinasa ng Kongreso. Sa kabila nito, sabi ni Quimbo, tukoy na ang pondo sa lahat ng items sa budget bago papirmahan ng BICAM members ang report. Otorisado raw ang technical staff ng Kamara at Senado para gumawa ng anyay corrections sa pondo batay sa omnibus motion na nasa BICAM report. Wala na rin daw blanko na maging enrolled bill ang 2025 national budget. Dati nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na walang blanko sa enrolled bill na dinala sa palasyo at pinirmahan ng Pangulo.
Anong papaliwanag mo dyan, no? Yung mga senador na nababanggit dito. May mukha pa ba kayong harap sa mga kababayan natin? Ah, sa milyon-milyon Pilipino nanonood sa inyo. Kayo ho ay nirerespeto, di umano. Na sana kayo ay magbibigay ng linaw, pero ano ang ginagawa nyo? Sabi ni Aling Marie.
Eh, pagsisinungaling yan eh. Sasabihin nyo, walang blanco. Ano ngayon ito? Ay, hindi ho tayo sumisigaw ah. <laughs> Natatawa lang ako dito sa mga, oo, pakasinungaling. Paano kaya nila maipapaliwanag ito? Na walang, may, yung sinabi nilang una na walang blanco. Tapos umamin na si ate na taga Marikina. Paano kaya nila sasabihin, ay nagkamali ho ako ng sinabi. Akala ko kasi, oo, walang blanco. Mali pala yung nabasa ko. O mali yung turo ng kasama ko. O mali yung leader ko. <laughs> Di ba? Wawa naman. Wala na halos, wala na nga tiwala sa inyo yung ating kababayan. Nabawasan pa ulit. Oo, ang sabi na nag-comment, nako, wala na maaasahan boto yan. Ay nako, kayo ho humusga. Bahala ho kayong kababayan nating Pilipino. Alam nyo naman siguro ang tama at mali. Nakita nyo naman ang ginawa ng mga ito. Ha, sabi ni Aling Josepina, nakita nyo naman ang mga ginawa ng mga ito. Kahit nasukol na, talagang pilit pa rin. Ha, ililihis. Ay, tuloy.
Ayon sa taong bayan, sino raw ba talaga ang nagtataglay ng punong-puno ng kasinungalingan?
Yan.
Narito't panoorin ang full video.
Walang blanco, walang kulang, at yung amount ay nagsusuma. Hindi tama na mag-akusang may blank check na binigay ang Kongreso. Mali yun. Mali yun.
Oh, no.
Ano?
Kasinungalingan yun at hindi totoo yun.
Ano?
Kasinungalingan yun at hindi totoo yun.
Ano?
Magpuno, maglagay, dahil posible na may nakaligtaan doon.
Ano yung sagot ni Quimbo na okay na, bago pa maging BICAM, okay na? Ano ito, kuya? Ah, tama ba yung naririnig namin sa'yo, kuya? Ayos ba tayo dyan? <laughs> O, tuloy.
May nakaligtaan doon. Wala pang dineklarang unconstitutional na bicameral conference committee report.
Hanggang sa huling BICAM meeting nga na dinaluhan ko, wala ako nakita doon sa working drafts na tinatrabaho namin na blank lines.
Notwithstanding any typographical errors or any adjustments that are needed as a result of amendments, I authorize naman po ang technical staff ng both House and Senate to make all of these necessary corrections. And just to clarify or to reiterate, at the point of signing by the BICAM members, ay lahat naman po ng appropriations amounts have already been decided upon. Ibig
Grabe, no? Has already been decided upon.
Planado ito, sabi ni Mari. Wow, ibang klase sila mag-isip. Oo, wala na ho yung BICAM, wala na ho yun. Ibig sabihin, eh, tsapera na yun. Parang pakitang tao lang ika nga. Dahil kasasabi lang nito ni ate, di ba? At sinabi nung isa, ay yung BICAM daw ay hindi naayon sa batas o hindi na sa batas. Ang naayon lang at na sa batas ay yung pinirmahang enrolled bill. Eh wala ho saysay pala yung pinag-usapan nila sa BICAM. Okay yan. <laughs> Sa inyo. Eh paano yun sa taong bayan? Ang tanong lang ng ating kababayan na si Jeremy. Ha? Salamat Jeremy at na nagtatanong ka ng ganyan. Paano nga naman sa ating mga kababayan? Anong sa inyo dyan? <laughs>
Sabihin, lahat po ng naging corrections ng ating technical staff, lahat po yan ay ministerial na lamang. Ibig sabihin, calculator activity na lang po. So, lahat po, wala na po silang discretion dahil lahat po ay decided na po by the BICAM members at the point of signing.
Decided na ho ng BICAM members. Ibig sabihin, planado. Imamin! Diba? Huling-huli na sila. Madidinoy ka pa ate. Baka mamaya pagalitan ka ng mga senador. Yari ka ate, sabi ni Kuya James. Mayayari ka dyan. Bakit ka umamin? Buko sila rito. Ibig sabihin, may sabwatan daw di umano. Yari ka ate. Ah, nilaglag mo ngayon yung mga senador na nagsabing walang blanco. O, ang title natin dito. Oo. Kimbulok. Nilaglag ang apat na senador. Hala, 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 hala. Lagot ka dito ate. Hindi maganda yan. Dapat nakipag-usap ka muna kung ano yung sasabihin mo para hindi kayo salungat. Eh ngayon, ang lumalabas dito parang hugas kamay na ito eh. Parang, ang pakawari natin dito, sabi ni Aling Mildred, parang nilaglag mo ang apat, ikaw ang bida ngayon. Naku po, naku po, naku po. Ah,
Typographical error daw po yung pag-fill in the blanks ng mga amount.
There are some na typographical error. Dahil yung iba doon ay makikita naman eh.
There are some daw, there are some. Eh, hindi natin alam kung talagang tunay yung mga pinagsasabi niya dyan. Ano ang tunay sa hindi tunay? At yung apat na senador, ano sa inyo rito? O, kilala niyo ba yung mga apat na senador? Oh, comment niyo sa comment section para alam din ng ating kababayan. O, taga ano yun eh? Taga Valenzuela? O, yung isa, hindi ko alam, ano bang, taga saan ba yun? O, taga Valenzuela.
Tapos isang keso, isang oo, kilala niyo yung babaeng nabuo sa Cebu. At sino pa ba yung isa? Nueva, ano ba yun? Nueva? Oh, hindi ko kilala eh. Pero ito, VP Sara, oh, binati, nagpaabot ng pakiisa sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Oh, doon sa mga bitter, yung sinasabing pro-China, pro-China. Hoy, wag nga kayo mga ano, ha? Wag kayo masyadong nagmamagaling. Yung mga iba kasi masyado na magagaling eh. Masyadong nilalait yung Chinese. Eh hindi naman na lahat ng Chinese eh. Ewan ko ha. Pero nakararami kasi, alam mo dito sa Pilipinas, marami ng Chinoy, marami ng Chinese talaga nakapag-asawa dito, dito na lumaki. Ako aaminin ko. Aaminin ko. Dahil ang lolo ko ho ay secret. Totoo yun. Kaya ito sa mga galit sa China, galit sa mga Chinese, eh, bahala kayo sa buhay nyo. Eh, galit nyo yun eh. Intindihin pa ba namin yung galit nyo? Oh, basta si Bibi Sara, eto. Bibi Sara, ano meron?
My warmest greetings of peace and a happy Spring Festival. As we celebrate this joyous occasion, let us embrace the spirit of generosity and harmony that defines this season.
Ayan.
This vibrant time not only honors our rich traditions, but also highlights the strong bonds of collaboration that enrich our heritage. Let us march ahead with renewed vigor and determination to ring in 2025 with hope and optimism.
Salamat, VP.
We join all communities in celebrating the efforts that brought good fortune and growth in our shared pursuit of a resilient and prosperous future. As we look forward to a new year, let us nurture the spirit of compassion and bayanihan in rediscovering the rich and dynamic heritage that have long defined mutual ties of friendship and cooperation.
Ayan.
And whatever lies ahead this year, may we face every challenge boldly with the same diligence, resilience, and hard work which all communities are known for. I wish everyone a bountiful and successful Spring Festival celebration.
Salamat po, VP Sara. At kami po ay bumabati rin, ha. Kung hey Patsoy! Sa mga Chinese at doon sa mga bitter, ha. Ay, tulog nyo yung galit nyo. Bahala kayo. Kung galit kayo sa China, galit kayo sa ibang Chinese, problema nyo na yan. Basta kami, o ayos lang kami. <laughs> At ito, oh, gaya ng sinasabi ko sa inyo mga kasama, wag ho kayong aatin sa rally ngayong 31 dahil ay, iba ho ang panawagan itong mga ito eh. Buti na lang napanood ko, baka mamaya makisali kayo dyan, eh madadamay ho kayo kung ano yung gusto nitong mga to. Aba, gusto nila ma-impeach si VP Sara.
Ha? Kwento nyo sa mga unggoy yan. Mga paniwalaan pa kayo. Pero kami, hindi ho kami maniniwala. Hindi, ayaw namin ma-impeach si VP Sara. Ang kagustuhan namin, magpresidente si VP Sara. Yun. O, ulitin natin ha. Malapit na ho ang halalan ha. O, eto. PDP line. O, kilala nyo naman kung sino yung mga linyada yan. Ha? At nagtanggal na ho ako ng isa. Yung doktor, ayoko na ho. O, kasi ipapaliwanag ko lang ha, hindi ako against sa kanya. Gusto ko siya eh. Malaki ang may gagawa niya sa bayan eh. Kaso nga lang, kung siya ang magiging dahilan para masira ha, ang samahan ng mga... O, kasi pumanig ho siya sa mga left-right, left-right eh. Pumanig ho siya doon. Doon siya oo. Eh, kung ikaw, kuya, oo. Kung ikaw, Doc, kung ikaw ay pumanig sa mga Duterte, nakitikit ka kasi kulang pa nga eh. Di sana, okay ka na eh. Hindi na problema yun eh. Ini-endorso ka na nga eh. Aso nakitaan kita ng ano, nakitaan kita ng hindi naman sa pag-ano. Ayoko lang kasi na mahaluan pa ng oo, kasi mahahati yung utak mo. Oo, mamamangka ka sa dalawang kalye. Hindi pwede yun. Nakatikit ka doon, tapos kung halimbawa endorso ka namin, paano naman? Siyempre sila pa rin kakampihan mo kasi nakatikit ka doon. Sorry na lang ha. Hindi ko na isasama si Doc Willie Ong sa recommend ko. Ang gusto ko na lang PDP Line at si Dr. Mata at yung mga party list. Duterte party list, PBB party list, Sagip party list, Epanaw party list at yung party list ni Belgica. Ah, yun lang po. Okay na po tayo dyan. Goods na goods na tayo dyan. Huwag na nating samahan ng alam natin na magkakaproblema pa tayo pagdating ng araw. Di ba? Eh, sorry po, doktor. Kung nakita lang namin na ayos ka, doon ka, meron kang simpatya sa mga Duterte, di okay ka sa amin. Kaso wala, eh. Sorry. Sorry na lang po ha. Kahit gusto kitang dalhin, pero negative na ho. O eto, ipasok natin ha. Baka mamaya sabihin nyo, niloloko kayo. Eh, wag ho kayong aatin dahil yung paliwanag dito hindi ko nagustuhan. O, ipasok.
Si Professor David Michael San Juan, isa po sa mga convener ng Taong Bayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. Good morning.
O, kita nyo ha. Ang eto magaling to si Manong Ted ha, pero siyempre papakilala niya. Ayaw sa magnanakaw. Ibig sabihin, sino ba yung magnanakaw? Ang lagi nating naiisip, ang magnanakaw, yung mga dorobo, ha? At yung mga dorobo dyan. Di ba? Dalawa lang ho yun, mga dorobo tsaka bakulaw. Ngayon, eto ang siste. Eh, sila na ho magpapaliwanag. Sila daw ay nakapokus sa 2025 budget, ha? Pakinggan nyo mabuti, ha? Pakinggan nyo para hindi kayo malito. Kasi gusto nilang hinihikayat kayo ng grupo na ito na sumama sa gagawin nilang rally sa 31. Pero hindi ko lang nagustuhan at narinig din ni Aling Marie, binulong sa akin, Ha? Ibang klaseng rally daw yan. Ay, pakinggan nyo kung ano yung mensahe rito.
Case, hindi umuusad. So kailangan
Nagets nyo? Nagets nyo? Meron na daw impeachment case pero hindi umuusad. Pero ang unang tinumbok nila ay yung budget. Ano ba ito? Kung makitid ang utak nyo, madadala kayo sa panawagan nila. Pero kung matalino ka, ang alam natin dito, ang tutumbukin nito sa rally, eh sigurado si VP Sara. Sa katotohanan, ha, siya nagbabanggit dito, tayo nagre-reaction lang. Tuloy. Sino yung tutumbukin nyo? Si VP Sara. Eh, unang ang sabi nyo, para sa budget, yung mga kurap, na kurap, yung mga akap-akap. Bakit nasama si VP Sara sa usapin? Di ba? Kasama ba si VP Sara sa kumukurap? Tanong ko sa iyo, kuya. Si VP Sara ba ang kumuha ng mga, kasama ba sa pumirma sa budget na yan? Bakit isasama mo? Para pabagsakin si VP Sara. Anong klaseng panawagan kayo meron? Magaling pala kayo magmanipula eh. Pero, alam na, huwag kayong pupunta sa rally na ito, mga kasama. Isang magaling na, naku, mambobol nyo. Kita nyo, mga kasama. <laughs> Ang galing na mga bulalas mo, pero huli pa rin kayo. Ang sabi nila, anti-corrupt daw sila, against sila sa mga corrupt. Eh, sino ba nagnakaw sa kaban ng bayan? Tapos ngayon, ito, hihikayatin mo yung mga bakulaw na magsipirma para ma-impeach si VP Sara. Fake news ka pala eh! <laughs> Huli ka na! Wag ho kayong pupunta ha. Nananawagan sila. Eh, baka makita natin, nandun kayo, kaway kayo ng kaway. O, eh, mali po yan. Nadali kayo ng maling akala. Sabi ni Alin Jesse, Kuya Goods, hindi ako pupunta dyan. Bakit? Halata. Para lang yan sa impeachment kay Ate Sara o kay VP Sara. Pero yan ang kagustuhan nila. Pero hindi niya mananaig dahil nandiyan ka. Wow. Salamat ha. Salamat. O, tuloy.
ang taas ng income
Nakakagalit pala eh. Bakit hindi ka magngangaw-ngaw doon? Pababain mo sino nakaupo ngayon. At ano mo yung mga bakulaw dyan. Bakit si VP Sara? Tapos idadamay mo pa yung magnanakaw? Korupsyon, korupsyon? Baka naman. Baka naman kasama ka daw, di umano, nila. Baka magkano? Magaling din ano. Nangihikayat para daw, Diyos mio, kilala na ho kayo. Ano ang pangalan nito? Kilala niyo ho ba to? Naku po.
tax natin, may value added tax ang gamot, lahat-lahat. Tapos nanakawin lang nila yung pera, no? So talagang nakakagalit itong nangyayari. Kaya
Sino ho nagnakaw? Tanong natin. Bakit hindi mo tanong yung mga bakulaw at sino nakaupo ngayon? Sino yung nagmanipula ng budget? Bakit impeachment ang lagi mong sinasabi dyan? Magaling ka pala eh. Kayo lang ho, huwag nyo kami idadamay.
Sige. So,
Kayo lang ho, may galit. Kami wala. Gusto pa nga namin bumalik yung mga Duterte.
Pangit ito eh. Pangit na paghihikayat ito eh. Yung peaceful rally ng INC, wala hong ganyang panawagan. Wala hong ganyan. Magdala ng flag. Walang ganyan. <laughs> Pero kakaiba ho ito ha. Magdala ho ng kanya-kanya mga placard. Hu! Bu! Ah, hindi na kayo uusog. Hanggang dyan. Kaya tigil na.
Yung issue
Hindi na naniniwala sa yung mga viewers ko. Oo. Mas naniniwala pa sila yung biran ni Manong Ted sa'yo eh. Hindi mo ba na-gets? <laughs> Watak-watak kayo, wala naman kayo. Ilan ba bilang yan? Kaya nyo bang tumbasan yung ginawa ng religious group na INC na talagang umabot ng milyon-milyon? Kaya nyo bang tumbasan yun? Kaya yan, abangan natin yan ha. Kung aabot sila sa kalahati o one-fourth ng mga dumalo nung nakaraang peaceful rally ng INC. Kung matatapatan ba nila? Oo, abang-abang lang tayo hanggang sa muli ha. Kung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ko na. Huwag kang pahuli sa mga balita, issue at reaksyon ng bayan ha. Hanggang sa muli. Bye-bye!